Walang kulang, walang sakto sa taong hindi marunong makontento. Lumipad ka man ng pagkatayog-tayog, hinding-hindi ka pa rin makakarating sa rurok ng tagumpay kung ang lahat sa'yo ay palaging kulang. At sa paghahangad na lalo pang magkaroon, minsan ito pa ang nagiging daan para lalo kang mawalan at ipagkait hanggang sa kahuli-hulihang meron ka. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nanalasa sa rurok ng tagumpay, anupat nasa kanya na ang lahat ng pagkakataon para kontrolin ang kanyang kapalaran. Ngunit nasira lang ang pagkatao dahil sa pagliko ng landas na kanyang tinatahak. Ang landasin patungo sa kawalan. Ang kwento ni Mitchell Yap Gumabao o yung mas nakilala nating si Dennis Roldan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Mitchell Yap Gumabao ay mas nakilala ng lahat sa pangalang Dennis Roldan. Siya ay laking Maynila at isinilang noong ikawalo ng Disyembre taong nineteen fifty-six. Siya ay produkto ng pinagsama-samang lahi ng Pilipino, Chinese at Spanish. Maagang nagbanat ng buto ang batang si Mitchell dahil mag-isa lang silang itinataguyod na apat na magkakapatid ng kanyang nanay. Dahil ang tatay nila ay merong ibang pamilya at doon siya naninirahan kasama nila. Nag-aral si Mitchell sa Trinity College kung saan napakinabangan niya dito ang kanyang angking galing sa pagbabasketball. Naging varsity player siya at kahit papano ay nakakatulong sa matrikula. Pinaghusayan pa niya ang paglalaro hanggang sa makapasok siya sa Amateur League. Samantalang noong mga panahon din na yon, taong nineteen seventy-nine, habang si Mitchell ay nakatayo sa isang bangketa sa Quezon City, dito siya nadiskubre ng kanyang naging manager na siya namang nagdala sa kanya patungong showbiz. Tinigilan siya nito dahil sa makaagaw pansin na tikas ng tindig ng mestisong si Mitchell. Artistahin kung baga. Simula ng mga sandaling yun, nahikayat siyang mag-artista at sinimulang bigyan ng mga proyekto. Si Mars Ravelo naman ang nagbigay kay Mitchell ng pangalang Dennis Roldan bilang screen name dahil aniya ay para daw lalaking-lalaking pakinggan.
Una siyang nabigyan ng pelikula noong ding taong nineteen seventy-nine at ito ay ang Kambal sa Uma bilang panimula sa kanyang karera. Nag-click naman agad ito sa mga manunood at pagpasok ng nineteen eighty ng sumunod na taon, sangkatarbang pelikula kagad ang nilabasan niya at galon din ng mga sumunod pang mga taon at naipareha pa siya kay Nora Aunor sa pelikulang Bakit Bughaw ang Langit noong taong nineteen eighty-one na lalo pang nagpatingkad sa kanyang pangalan. Kahit naabala siya sa showbiz at kumikita na ng maganda para sa kanyang pamilya, hindi pa rin ito naging dahilan para iwan niya ang kanyang naunang propesyon. Patuloy pa rin niyang pinaghusayan ang paglalaro ng basketball hanggang sa matupad niya ang kanyang pangarap na maging isang professional player at makapasok sa Philippine Basketball Association o sa P B A noong taong nineteen eighty-three. At naging bahagi siya ng pinakapopular na koponan na Ginebra at nang noon ay bago pa lang na koponan ng Gilbey's Gin Gimlets. Magkasabay na propesyon sa isang panahon. Dalawang karera ang pinatakbo niya bilang si Michelle Gumabao na professional player at si Dennis Roldan bilang magaling na aktor. Ganyan siya nagtiyaga para baguhin ang kanilang kapalaran at makahango mula sa kahirapan. Taong nineteen eighty-three pa rin, sa kabila ng hectic na schedule, maagang nagbunga ang kanyang pagsisikap dahil sa kabila ng kanyang batang-batang karera sa showbiz, nakuha kaagad ni Dennis Roldan ang isa sa mga karangalang pinapangarap ng bawat isa sa larangan ng pag-arte. Naitanghal kaagad siya bilang Best Supporting Actor ng Metro Manila Film Festival para naman sa pelikulang Hot Property. At simula nun, naging isa na siya sa pinakamakikinang na bituin sa showbiz, bagamat kalimitan ay kontrabida ang ganap niya. Lutang na lutang pa rin naman ang kanyang galing sa pag-arte. Kasagsagan ng kanyang karera ay ang buong panahon ng dekada otsenta at dekada nobenta. Dahil sa pagbulusok ng kanyang karera, ito na rin ang nagtulak sa kanya para pasukin niya ang politika. Gamit ang kanyang popularidad at pagnanasang maglingkod sa mga tao, una siyang nahalal bilang konsehal sa Quezon City noong taong nineteen eighty-eight at kaagad siyang sumabak sa Kongreso pagkatapos nito. Nailuklok naman siya bilang representative ng third District ng Quezon City at nanungkulan simula nineteen ninety-two hanggang nineteen ninety-five. Sunod-sunod na tagumpay ang tinamasa ni Dennis Roldan ng mga panahong ito simula sa pagiging professional player, artista, politiko, at naging magaling na businessman na rin siya na tuluyang nagpabago sa kanilang buhay matapos niyang akaying paalis sa kahirapan ang kanyang pamilya.
Napangasawa niya si Loli Imperial at dalawa sa mga naging anak niya ay sina volleyball star at ang beauty queen na si Michelle Gumabao at ang batang aktor na si Marco Gumabao. Samantalang kapatid naman ni Dennis Roldan si Isabel Rivas na nakapasok din sa showbiz. Nabuhay sa karangyaan sina Dennis Roldan pagkatapos ng kanyang sunod-sunod na tagumpay sa lahat ng kanyang propesyon. Produkto ito ng kanyang pagsisikap simula kabataan. Ngunit sabi nga nila, ang lahat ng sobra ay masama. Inisip ni Dennis na magiging tuloy-tuloy ang kanyang tagumpay na para bang hindi na siya susubukin ng kapalaran. Nagbago ang lahat simula nang matalo siya sa pagkakongressman para sa ikalawang termino na naging hudyat na rin ng kanyang pagbagsak. Ayon pa sa mga naglabasang balita tungkol sa kanya, sobrang nalulong na daw si Dennis Roldan sa mga bisyo at halos masira na ang pagkatao dahil nasasangkot na siya sa malalaking pasugalan at milyon-milyon ang sinusunog na pera sa pagsasabong. Dahil sa pagka-adik sa sugal, unti-unting naubos ang kanyang naipundar at pinaghirapan. At ayon pa sa iba, pinasok na rin daw niya ang kalakaran sa droga. Nagsunod-sunod ang kamalasan ni Dennis sa sugal at dumating pa sa puntong naubos na ang lahat ng meron sa kanya. At ang pinakamasaklap pa, nabaon pa siya sa napakalaking utang matapos nilang matalong dalawa ni Suzette Wang sa kasino sa Las Vegas sa Amerika. At sa sobrang pagkakabaon nila sa utang, wala na silang pagbabawian dahil ubos na rin ang kanilang mga panlaban. At para makabangon sa pagkakalugmok, dito na pumasok sa dalawa ang gumawa ng masama para sa pera na siyang magsasalba sa kanila. Buwan ng Pebrero, taong two thousand five, isang tatlong taong gulang na batang Pilipino-Chinese na anak ng isang mayamang negosyante ang kinidnap habang papasok ito sa nursery school kasama ng kanyang yaya sa A I C Gold Tower sa Pasig. Ang batang ito ay inaanak mismo ni Suzette Wang na girlfriend ni Dennis at malapit siya sa pamilya ng bata. Sa negosasyon, humihingi ang mga kidnapper ng nakakalulang halaga na dalawandaan at limampung milyong piso na ransom bilang kapalit ng kalayaan ng bata na pinapahirapan pa habang kinakausap ang magulang niya at nagmamakaawang iligtas siya sa kamay ng mga kidnapper.
Pero walang ganong kalaking halaga ang mga magulang ng bata at dahil nga sa kagustuhang magkapera kagad, umabot ang pakikipagtawaran hanggang sa tatlong milyon na lamang na napakalayo sa inisyal na hinihingi ng mga salarin. Pero bago pa man makapagbigay ng ransom, dahil na rin siguro sa baguhan lang ang mga ito sa gawain ganun, labing isang araw lang pagkatapos nilang dukutin ang bata, narescue ito ng mga pulis sa kanilang safe house sa Cubao nang ligtas at walang naibigay na pera. Pitong sospek ang naaresto kasama si Dennis Roldan. At hindi pa man nagtatagal sa investigasyon, siya at ang kanyang girlfriend ang itinurong mastermind ng kanilang mga kasama. At itinuro naman ni Dennis na si Suzette Wang ang may pakana ng lahat na noon ding mga oras na yun ay naglaslas na ng pulso at nagtangkang magpakamatay dahil nagkabukingan na. Nailigtas pa siya at naisugod sa ospital. Ang grupo ay kinasuhan ng kidnapping at illegal possession of firearms noon ding taon na yun. Nakulong silang lahat, ngunit pagsapit ng buwan ng Hulyo taong two thousand six, isang taon pagkatapos sa loob, nakapagpiyansa si Dennis Roldan at ang iba pa ng halagang limandaang libong piso. At sinasabi ng kanyang abogado na walang basehan ng mga ebidensya laban sa kanya. Bagay na pinalaga ng pamilya ng biktima dahil anila ay nagiging bias ito sa kanilang mga desisyon. Buwan ng Enero taong two thousand seven, isang taon pagkalaya, ang isang sospek na si Albert Pagdanganan na siyang nagturo kay Dennis Roldan bilang mastermind ay biglang napatay sa isang shootout sa operasyon ng mga pulis sa Quezon City. Taong two thousand eight, tahasang itinuro naman ng noon ay anim na taong gulang na bata na na si Dennis Roldan nga daw ang pinaka-big boss ng grupong kumidnap sa kanya. Dahil dito, lalong lumakas ang ebidensya na lalong nagdiin kay Roldan. Patuloy na nilitis si Roldan at huli siyang namataan at gumawa ng headlines nang minsang hamunin niya ng suntukan ng isang gwardiya sa isang construction site. Pagsapit ng Agosto taong twenty fourteen, tuluyan na siyang binasahan ng hatol kasama ang iba pa. Sila ay guilty sa kasong kidnapping at nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo. Samantalang hindi pa man nagtatagal sa loob, nakitaan na kaagad si Dennis Roldan ng malaking pagbabago. Nagsimula na siyang tahakin ang daan patungo sa buhay na banal. Siya ngayon ay kasalukuyang pastor ng Jesus Christ the Life Giver Ministry at nagbibigay inspirasyon sa mga taong minsan ang naligaw ng landas kagaya niya, na minsan na rin nagwika bago siya makapasok sa loob ng
Siguro meron pang kailangang iayos si Lord sa akin. Alam ko namang ang lahat ng bagay ay merong dahilan. So hindi ko alam kung anong gusto niyang gawin ko muna doon sa Muntinlupa.
Baka naman kasama yun sa kasaysayan ng buhay ko. Kasama yan sa magiging testimony natin at dadaanan natin yan. Yun ang gusto ni Lord eh. Yan ang divine will ng Diyos.
Ayon pa sa aktor. Ang buhay ay isang sugal. Kailangan mong mawalan kung gusto mong magkaroon. Ikaw kaibigan, handa ka bang maghirap at harapin ang hamon ng buhay? O ang ninanais mo ay mabilis ang solusyon sa pamamagitan ng paggawa ng masama? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!